Yun mga tropa. Abalang ginagawa ko nga pala ngayon ay barako. Tapos itong kapit ko ito mga tropa, pangontra to sa magneto. Para kung sakaling kakalasin ko yung yung tornilyo ng magneto. <clears throat> Rito na lang ako kukontra sa paliser. Para ito sa magneto. Ito. Yan. Ito, bali may uka ito rito sa gitna. Tapos papasok lang dito. Yan. Nakaganyan siya. Nakaganyan. Bali gumawa nga pala ng ganito para maiwasan natin yung damage ro sa crankshaft. Hindi siya ma mabaliko. Kasi ano nangyayari, nagtutukod lang dito. O di ka dito sa baba. Natatapat ro sa ang tapatan ng ano ng paliser. Ro sa magnetic. Yun. Ito, bali ganito nga ginagawang processor rito pagka naghihigpit ako. O di kaya magluluwag. Yan. Mga tropa. Ay, bali magginawa yung ano, yung trabaho pag kami ganito. Tapos igegits mo na lang. Magigits naman yun eh. Ayun. Tapos rito sa kabila. Okay. Ito, nandito na tayo sa side ng ano ngayon, ng housing. Ngayon, sa parte naman ito. Pagka maghihigpit, magluluwag, rito pa rin sa may ano, ang kapit. Ito, ano rito. Ito. Tumayo ka. Ito, narito pa rin tayo sa may magneto. Nakakontra. Yan. Nakapitan ko na.
Yan. Yung mga, yun nga pala mga tropa, kaya nga pala ako gumawa ng ganyan para maiwasan yung pagkaalang ng barya rito sa lugar na to. Di ba? Lapit mo. Lapit mo. Meron pagkakataon kasi na ano, pagka yung <clears throat> nagigpit ka, nagluluwag ka, pwede mabasag yung gear. Yung mga ngipin, pwede mabasag, pwede mabaak yung, yung gear. May pagkakataon ganyan. Ngayon ito, yung aking ginawang ito, naroon sa pinakasentro naka, nakakapit.
Body wax.
Yung ano, yung, yung ating pangontra. Yan. Okay. Eh mga tropa, ano, hapitan ko na nga pala ng wig yung ano, yung nut ng pin, ng ano, ng pinyong gear. Yan, okay. Ngayon, kakalasin ko na yung ano. Ayun mga tropa. Tatanggalin ko na yung ano, pangontra. Okay na siya. Ah, bali, bali rito sa pangontra ito, hindi rin, hindi ba siya magkakaroon damage pagka tinukuran rito. Ano ba, ah, tuko rito kung luluwag, kung magigipit sa ilalim. Ngayon yung ating crankshaft, hindi siya mababaloktot. Hindi basta-basta na magkakaroon ng damage. Yun, okay. That, uh, ito mga tropa, sana nakapulot kayo ng konting idea. Yun, salamat.